Yan, dito ngayon ako nagwa-wifi. Dito ngayon ako nagwa-wifi libre. Dito sa baryo ng uh, Del Pilar. Ayan. Barangay Hall of Del Pilar, Naujan, Oriental, Mindoro. O, di ba? Ganda ng kanilang barangay hall eh, oh. Presko. Preskong presko yung kanilang ano, kanilang lugar dito, oh. Barangay Hall. Oh. Eh ako'y nakabisikleta lang, oh. Pwedeng lakarin, malapit lang eh. Malapit lang, oh. Pwedeng lakarin, malapit lang. Malapit lang, pwedeng lakarin. Ayan. Flowing water pa yung gamit dito. Ayan, oh. Flowing water ang gamit dito. Nakakatuwa naman. Ano ga? May kiraan. Ah, mag-iisang linggo na ho. Ito, barangay ano. Barangay. Ayan. Barangay Hall. Dati ito noon. Dati ito noon rough road. Dati ito noon rough road. Ay ngayon maganda na. Oh. Yung mga estudyante ito, may naglalakad na estudyante. Buhat naman dito, lumalabas na siguro mga nasa six kilometer ang ano, ang layo ng eskwelahan dito.
Dati itong daang ito, bako-bako ito dati. Eh ngayon maaliwalas na eh, oh. Ang ganda na. Ayan, may mga Gcash pa dyan, oh. Ito yung aming bakery dito. Yan, aming bakery. Ito, mga pinsanin ko na to. Yo! Tiyahin ko yun eh. Itong sa amin. Hindi yan maganda nga. Maganda yan eh. Hindi namin kaya niyan. Yeah. Maganda yan eh. Itong amin.
Oo. Nasurpresa nga! Nandiyan si Ikyan!
Itong amin.
Kanina, diretso dito, galing Taiwan. Ah, kanina lang? Ay, ang pamilya na. Ay, hindi alam na nandito. Baka sinabi na ngayon.
Yan ang tindahan namin. Yan ang may-ari. Yan ang may-ari.
Hi!
Yan ang may-ari.
Gigisingin ko pa sana si Pisie.
Ayan.
Kuya, nagbibideo.
Ayan.
Gigisingin ko pa sana. Yung pala yun.
Bibideo yan, tapos i-upload din
Yan ang mother ko.
Nakabait na.
makita ng mga anak niya. Ganyan yan.
Taga, taga nakarating na.
Ito yung bahay namin. Ay, barangay hall ho. Maganda at naka-upload. Ang bilis eh.
Oo.
Walang kalaban.
Maaga eh.
Maganda pala yung maka- pupunta.
Saan ka mami nakarating?
Pupunta pala kayo doon.
Saan ka galing?
Dito sa tindahan.
Saan ka naghuhulog?
Pupunta pala doon, kailangan maaga. Ay, ayan ang mother ko.
Ay, naku, agang-aga si Pisie.
Oh.
Hikap. Magkape ka na.
<laughs> Kapag kape na ako kanina, kaping barako yung kinape ko.
Ay, oo.
Hop, maya-maya uli. Maya-maya uli.
Kasi mami,
At uh, mamaya uli. Mga ano lang ito, kukuha lang ako ng fifteen minutes.
pakainin mo yung mga manok.
Ah, oh, mamaya, papakain daw ng manok.
Hmm, siguro.
Ayan, papakain daw ng manok. Kasi yan, may bagong motor dito. Dumating yung bayaw ko, hindi ko pa nakakikita eh.
Tulog pa yung mag-ama.
Tulog pa. Dumating yata ay alas diyes na.
Alas diyes na. Ito, ano nakita.
Ito yung lugar kong sinilangan.
Mindoro.
Mindoro.
Kabayan ng niya.
Ayan.
Kala ko tulog ka pa eh.
Ah, nakikita nyo rin yung aming lugar dito.
Ako.
Ha? Alay, bibidyo ko. <laughs> Ayun, yung isa kong kapatid, ayan. Mamaya yan, may trabaho sa Victoria. Ayan. Kapatid ko yan. Ah. Upload ko, i-upload ko to. Up, maya maya ulit. Papata- papakain muna ng manok.
Tuka tayong manok. Ayan. Papatuka ng manok. Yo. Alis na yung isa kong kapatid. Ayan, mga estudyante. Good morning, darling. Ayan. Oh, good morning daw. Para nakikita niyo mga mga lahi namin. Ayan. Okay, Alfredo. Mga lahi namin. Ito, balik tayo dito. Ayan o. Kulungan ng manok. Yung kulungan yan, hindi akin yan. Hindi akin yung kulungan manok na yan. Kay Father, eh, pumasok na sa loob. Ayan. Hindi ko lang na-video. Ayan o, nilagyan namin ng nilagyan namin ng net to. To, tong net na to. To, to, to. Paikot. Ayan. Ito naman loting ito sa kapatid ko. Ayan. Kulungan ng manok. Ayan o. Itong bahay na ito rin sa kapatid ko, yung may-ari ng tindahan. Yan. Panibago eh, maliwalas eh. Tapos, mayroon pa ditong isdaan si Father. Ayan. Hindi ba nga ni Father? Medyo may edad na rin si Father. Ayun oh. Oh, diba? Libre na sa pangulam. Maliit lang yan. three meter by two fifty lang laki niyan. Tapos yung tubig niyan ay flowing water. Ayan, flowing water yan. twenty-four hour ang takbo ng tubig yan. Walang metro yan. Tuloy po no. Ayan. Ito naman, rest house to. Gaya ngayon. Ay, rest house. Pahingahan. Gaya ngayon, medyo mainit. Sa ngayon, okay pa, malamig pa. Pagtapat yan ng alas diyes, mainit na. Ayan. Dito naghihigaan. Pati yung aking isang bunso at saka yung aking mother, diyan kami humihiga. O, di ba? Okay, di ba? Tapos sa gilid dito, sagana rito sa ano, oh, may kalamansi. Ayan, nabubulok na yung kalamansi. Tapos ito, ayan. Libangan nila.
Libangan nila yan. Ayan, mga estudyante. Prepare! Hey, mga daughter, my son! Prepare for your schooling. Ayan. Prepare for your schooling. Ayan pa, isa pa. Ayan. Cute pa rin yan. Yan ang mga lahi ng Ofredo.
Hi!
Hey, good morning! Siguro mga six, six kilometer ang layo dito ng eskwelahan. Eh, may tricycle sila. Yayamanin sila. Ayan, oh. Yayamanin sila kaya meron silang service. Service as twelve. Ayan. Yan ang aming ano rito. Old house. Meron din diyang ano. Si, ang pangalan nito, si Manny.
Mandy.
Man, Manny?
Mandy.
Mandy. Ba, Mandy? Mandy. Masarap yun ah. Sa Saudi yun ni Mandy. Masarap yun ah. Tupa yun ah.
Lo.
Mandy! Karne ng tupa.
Champay ni naman yan.
Mandy! Ayaw nga pala yung tubig. Naalis na kayong laman. Yan. Fruits na may, may buko pa ng niyog. Oh. Ngayon ako rito, may nililibang ako rito eh. Ito, may nililibang ako rito. Ayan. Yan, mga bata. Mga pamangkin ko na yung mga yan. May tubig pa eh. May tubig pa naman oh. Yan, dito ngayon ako nagwa-wifi.
Aba po, ipinag-usap po namin sa napapayapang kaluluwa ng ating ating kapatid na Domingo ang pangalan. At humihingi rin po kami ng tulong at awa sa inyo, Panginoon, na kami dumadalangin sa inyo. Ay pagkalooban ng lakas ng katawan, mahabang buhay, magandang kapalaran, at ipagkaloob din po sa kanyang pamilya ang kapayapaan ng kalooban, mag-alab sa puso ng bawat isa ang pag-ibig, pagmamahal, pagtutulungan. Pagkalooban po sila ng magandang kapalaran at ilalayo mo po sa anumang mabigat na karamdaman o kapahamakan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin loob mo dito sa lupa para
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin kami sa aming mga sala. Para patawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami pahintulot sa tukso at kami sa
Aba, Birhen Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan.
Aba, Birhen Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan.
Aba, Birhen Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Espiritu Santo.
Para sa
Aba po, Santa Maria Reyna, Ina ng Awa, ikaw nawa ay kalubisan.
Kami sa
Ay bagay nananalig ang kanamo, ikaw nga po ang mga tao namin pinaparang na tao anak ni Eva. Ikaw ay nagkatulong ng aming panalangin at panalangin
Ngunit ay Aba, namin sa kamatayan.
Ay pakasi ka namin, sa amin Panginoon. Kaya ang matapos siya ipagpala mo sa amin ay sa aming Diyos.
Pakita mo sa amin ang anak na si Jesus, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ikaw ay inaalaw at masintang Birhen. Panalangin po siya, Santa Maria. Pagkalooban po siya ng kapahingahang walang hanggan.
Magbigay sa kanya ng ilaw, liwanag ng
Mapanatag nawa po siya sa kapayapaang walang hanggan.
Siya nawa.
Eva Benito, Alabado siya Santísima sa kanyang pag-altar de la Virgen Inmaculada Concepcion. De la Virgen Maria Madre del Señor, Nuestra Mansa de Pecado, Originale na Salamat po kami ng kamahal-mahalang umaga at sana isapit po ng kamahal-mahalang tanghaling hapon at gabi na malakas ang katawan, hindi nagkakadiferensya at sumahabi nawa ang tulong ng Maykapal. Mapayapa nawa ang kaluluwa ng Inang May Kapatid na Malaglag nawa sa amin ang biyaya ng makapangyarihang Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ave Maria.
Regalo ko si Bibi.
Ave Maria.
Pakilala sa
Ave Maria. Ave
Gahat ay
Tapos na, tapos na ang padasal.
Physical at spiritual. Hinihiling namin sa iyo, Ama, sa pamamagitan ng Jesu Kristo ang aming Panginoon. Sa ngalan ng
Salamat po sa biyayang binigay.
Bawal kumain.
Sige, kain kayo.
O, kain na kayo.
Yari kayo ngayon. Kain kayo, kain kayo.
Kung mo si Pisi, Pisi ko.
Si, ala, bayaan mo, bawal sa kanya yan.
Anak niyo ho, iyan.
<laughs> Magkatawa.
Opo, yan.
Apo niyo ho.
Yan ang panglima.
Sino may sabi?
Yan.
Ay, ay, ano bawal?
Yung, ano yung, yung nasa Taiwan, yun ho yung panganay niyo.
Yun ang panganay. Kapatid.
Sino kasi nasa Taiwan? Ikaw?
Ay, ka?
Ay, hindi kayo na. Saan lugar siya? Saan lugar si Lovely?
Ano yun?
Sa kimchi.
Kaohsiung?
Ay, oo.
Kaohsiung.
Sa Taipei, si Dayan eh.
Tai Taipei ako.
Ay, si Dayan din.
Sa Taipei din yan.
Ano sinasabing taas baba?
Kaohsiung baba yun. Taas Taipei.
Ah, Taipei. Ayan.
Taipei ako eh.
Okay, kain.
Pauling. Ciao. Mamaya ako pa sila yun.
Sige, kaya mo. Ano kaya mo, mother?
Ay, puling.
Ah. Sige.
Sinaga.
Ha?
Sinaga.
Zinagan, dinuguan. Ayun. Kuha ka, ka. Pinggan.
Mama ko.
Lagyan mo lang sa isang tabi.
Talaga yun.
Siguro, bakit may dinuguan?
Kain kayo.
Bumili ka ng buong baboy, bumili ka? Hindi.
Tayo ng kain.
Pwede. Oh, bumili daw ng
Tayo ng kain. Ba't ka naman nga ngayon?
Kasi nung ano, nung namatay ito, nandun pa ako.
Kita nakita.
Malapit na rin ako magbakasyon, ma, ano, mag, uh, magbakasyon nung namatay si Tiyo. Kapatid ni nanay.
Magaling talaga may ganyan. Kahit hinahihilo-hilo na yung
Sige, masama to.
Pala din eh.
Dali lang.
Kain po! Walang, walang hiya-hiya.
Kami din, din ka sa loob at malamig. Dini ka sa loob at malamig.
Oo.
Ba, inay, kuha na ho kayo.
Maya, maya.
Yan.
Maya, maya. Yan na. Ako. Huwag yan. Yan. Kaya ng kuya na. Dami yan.
Kayo!
Ay!
Sige.
Kuha ng pinggan. Ha? Ay, di, ikaw. Hatiin mo, huwag mo kuhanin ng buo.
Ano nga yun?
Kuha ka.
Baka yung pang mama.
Hmm.
Baka babata pa.
Patayin mo muna to. Saan ba ang off niya?
Yung maliit yung pindutan mo. Tatlong beses lang.
Electric fan.
Sige na, sige na.
Wala nang tao doon.
Paano ko na ito? Limang minuto.
Hindi yung akin ano. Yan ang iyo.
Yun, yun yung nasa Taiwan, yung anak nasa Taiwan. Yun. Yan. Yan ang anak na nasa Taiwan. Ayun ko lang kung nagpapangitay nung bata ako doon. three, three fifty-four. Wala ko ng limang minuto.
Tapos nga ka na. Ha?
Alisin. Ha? Sige, sandali lang. Ikaw, tingnan mo. Bakit?
Pero tita, kain na.
Ha? Kain ka.
Laika, nasaan si Laika?
Ayaw, ayaw kumain.
Yun na lang iyo, matamis. Bagay, ulam din na sa atin, sinigang na baboy, may puso, may rabano.
Na. Luto na. Luto na ho. Luto na ho.
Mm-mm, okay, mansin na kasi ang
Inagis na natin na karne ang ang ano ko yung mga isda. Hindi magkakasakit ang marami.
<laughs>
talaga ganon. Pag matakaw-takaw ka, magkakasakit.
Alin? Ay, di, tikman mo nga. Murkon yata yun.
Pinangat.
Murkon. Tikman mo kasi, kumuha ang pinggan mo.
Pinangat na gabi.
O, yun.
Pinangat, kurkurin sa
Hindi, mga
O, kan.
akin.
kaya ko na yan.
O.
Oo, alin tubig, pang-awat, pang-awat.
Ka, ka, kaya ko na yun.
Mm-mm.
Lagyan mo na, tingnan mo lang.
Kaya Oo.
Bigyan mo si mama mo.
Dagdagan mo sa mama mo.
Yan, yan ang asawa. Asawa ng Tiyo Pidi. Yan. Kapatid ni nanay.
Hindi sila isa para makanyo. Mga magabi ng mama niya.
<laughs> Naistorbo ang pagsubo, maingay. <laughs> Naistorbo ang pagsubo, maingay.
Diyan ka na, Leka.
Pangat, yung tawag doon, pangat. Ayan, pangat pala, pangat. Yung pala, pangat.
Baka ng kanin.
Yes! <laughs> Sige lang, kain ka lang. <laughs> Pangalan niya, pangalan niya. Si ano?
Silinga.
Si anak ni Tito Nila.
Si eh, Daniel.
Daniel!
Yung si Mongoloid.
Spe- special child. O na, sige na. Maya maya uli at ako'y kakain din.